Hello guys. Magandang buhay. Pasyar-pasyar muna tayo. Ayan, punta tayo dito sa Lourdes. Ayan. Daming tao. Simba muna tayo. Ayan. Daming Pilipino dito guys. Yan, mga kasama namin. Biyahe kami, dalawang bus ang ginamit. Ganda ng simbahan nila. Ayan, no. May mga tao doon sa taas. Dami. May mga dayuhan. Yan, halo-halo ng mga tao dito. Bureau des Meses et Churches. Ito yung pinagkukuhanan ng mga tubig. Tubig daw na nakakagamot dito sa Lourdes. Ayan, daming mga tao na kumukuha. Ayan guys, oh. Ayan.
Ay, iba pa yun? Yung lulublog?
Wala akong lublog. Hilamos lang po.
Hello, vlog.
Bawal, pinagbawal na po. Hindi po pwede po. Kasi pag wala namang magka-COVID. Sub, sub, yung hilamos lang tsaka po.
Mm, ayan o, tignan nyo guys.
Maganda rin. Dalhin muna ho natin ito bago
Yung mga tubig dito ay nakakagamot daw sa mga sakit. Kaya maraming tao na kumukuha. Ayan. May mga naghihilamos. Ayan, hinahaplos sa kanilang mga sakit. Kaya maraming tao ang dumadayo dito. O, tignan nyo, ang daming tao guys. Ayan. Ayan, kuha lang guys ng mga tubig pang panggamot sa mga sakit. Saglit lang. Ano gagawin ko dito? Video? Camera? Video? Ha? Oh, video. Ayan. Ayan. Si Commander guys, kumukuha ng tubig, gamot sa mga karamdaman. Daming tao, oh. Grabe.
Aming pinuntahan dito.
<clears throat>
Los
Oh. Liwanag. Oh, hanggang doon. Oh, sa labas. Dami pang pumapasok. At ang dami ng mga tao dito sa loob. Ayan, napakalawak kasi itong ano, itong lugar na to, Lourdes. Ito yung dinadayo ng mga may mga karamdaman. Marami kasing mga gumagaling na mga may sakit dito. Nagmimilagro daw. Kaya ayan oh, tignan nyo guys. Oh. Tignan nyo oh. Daming mga tao na kumukuha ng mga tubig. Ayan oh.
Ang liit na nagbabasa yan dito nalayo, dadakol na na.
Yan. Oh, yan. Daming tao oh. Grabe.
Ko nga.
Ayan. Mamaya papunta po tayo doon pagkatapos na makakuha ng miracle water daw. Miracle water. Kaya ako naman ay ano lang, sa paniniwala sa Panginoon. <laughs> Walang ibang nakakagamot sa iyo kundi ang Panginoon lang. Ang paniwala. Eh, yasta? Yasta daw.
Aún?
Ito, tignan nyo oh. Dati-dati guys, uh, doon sa parte na yon ay daming pila doon kasi ano, doon sa loob ng ng pinto na yon ay doon ka papasok, maliligo ka doon, ilulublob ka sa ano, sa parang swimming pool para daw mawala yung sakit mo doon sa parte na yon. Doon. Yan, kaya maraming tao doon. Ayan guys, oh, tingnan nyo, daming tao. Hmm. Meron pa doon sa labas, oh. Oh. Dami. Yan, second time na ako nakapunta rito. Ay, <laughs> grabe. Hello. Ayan, ang lamig. Ayan, oh, sige, mamaya ulit guys. Stop muna.